George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain nyo ngayong darating na halalan sa Lunes?
Isang milyon.
I accuse you publicly and categorically. Bumaba ka dyan. Tingnan natin kung kaya mong harapin ang ebidensyang nakalap ko sa labing limang taon na kinalaban ko kayo. Ang dayaan nandyan sa Palacio del Gobernador. At ito, mga kababayan, bago to. Kagabi lang to tinawag sa akin. George, makinig ka! Makinig ka, George. Precinct number two four zero, Barangay Santo Niño, Butuan City. Kahapon, nag-testing and sealing ng mga makina sa Butuan City. Test ballot number nine. Ang binoto ng watcher ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Si Ching Plaza at walong konsihal ang binoto sa test ballot number nine. Paglabas ng resibo, tumugma sa balota. Pero, nung tiningnan nila ang election return sa screen, ang lumabas ay si Lau Fortun at labing dalawang konsihal. Ayan, George! Imbestigahan mo yan! Ulitin ko, test ballot number nine. Clustered precinct number two four zero, Barangay Santo Niño, Butuan City. Ang binoto ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Ang lumabas ay si Lau Fortun plus labing dalawang konsihal. Hala, sagutin mo yan!
Baba na dyan!
Test ballot number ten, George. Ang binoto ay si Ching Plaza plus si Lau Fortun. Purposely, intentionally, inovervote ng botante para matest kasi nakita na nga nila yung test ballot number nine na mali. So, ang binoto ay si Ching Plaza plus Lau Fortun. So, anong labas? Overvote. Plus walong konsihal ni Ching Plaza. Pag-check ulit sa election return doon sa screen, ang lumabas, si Lau Fortun plus twelve konsihal. O, test ballot number ten, George Garcia, clustered precinct number two forty, Barangay Santo Niño, Butuan City. Sagutin mo yan! Ang tagal nyo nang dinadaya yung eleksyon namin. Lahat ng umuupo, nagbabayad sa inyo.
Ay, yung ebidensya ko noong twenty ten, twenty thirteen, twenty sixteen at twenty nineteen, bakit hindi nyo sinasagot hanggang ngayon? O nagmi-meeting kayong pitong komisyoner dyan. Sana gumuho na lang kayo dyan eh. Wala kayong silbi eh. Ito, categorical to public accusation of an institution that is the cause of the problems of this country. Kayo ang problema ng bansang ito.
Ang problema.
Sige, lumabas kayo. Pabulaanan niyo yung ebidensya ko. Nasa YouTube. one hour and forty-seven minutes. Nandun lahat yung ebidensya ng daya nyo. Kinasuhan nyo ba ako? Takot lang ninyo. Hindi mo kaya kasi alam mo may ebidensya akong hawak. At hindi ako nagsisinungaling sa sambayanang Pilipino. For fifteen years, I fought for clean and honest elections. At ito ang kalaban ng sambayanang Pilipino para malaman ninyo ang COMELEC, ang rason kung bakit naghihirap ang bawat Pilipino. Sa pagbibenta ng mga eleksyon, pagdaya ng eleksyon, kailangan tuldukan natin to. Nandyan yung affidavit ko. Malinaw ang sinabi ko. Nakipag-usap si Liza Marcos sa may-ari ng Smartmatic para dayain yung eleksyon noong twenty twenty-two. fifteen pages yung affidavit ko. Sinagot ba ni Marcos? Hindi. Kinasuhan ba ako ni Marcos? Hindi. Dahil totoo ang sinasabi ko. George, ulitin ko, ilang Pilipino ang dadayain mo ngayong Lunes sa araw ng halalan? Ah, hinahamon ko talaga. Ang gagaling nyo, pito kayo dyan eh. Bumaba kayo dyan at harapin nyo ako. Anong ginawa nyo? Tinanggal ako sa Facebook. O tinanggal ako sa Facebook tatlong buwan bago ang halalan at ibabalik tatlong buwan matapos ang halalan para hindi ako makapagsalita. Sinagot na ako ng mga abogado ng Facebook. Ang sabi nila, mag-iimbestiga sila at pinadala ko yung affidavit ko kay Liza Marcos na nandaya siya para malaman ng mga Amerikano na mandaraya talaga si Liza Marcos. Oh, tingnan ninyo, nandun siya sa Roma. Hindi pumunta si Marcos para makipaglibing kay Pope Francis. Pumunta siya para makipagkita kay Donald Trump. Dinedma siya ni Trump dahil alam ni Trump na mandaraya si Liza Marcos. At ang enabler ng daya, itong COMELEC. Oh, George! I'm sure naririnig mo ako. Andito na ako sa bakuran mo. Bumaba ka dyan at sagutin mo ang tanong ko, ilang Pilipino ang dadayain mo sa araw ng halalan?
Hmm.
Paghandaan yung paghuli sa kanya!
Mga kababayan, sino ang bibili ng halalan natin? Ang drug lord, ang crime lord, ang jueteng lord, at lahat ng lord na wala sa langit. So alam niyong wala tayong puwang doon. Kailangan magkaisa tayo at labanan itong automated, syndicated cheating ng COMELEC.
Lahat ng Lord.
For our friends there who speak English, we are here. We're protesting because they have been cheating our elections. And that's why I'm here in front of the COMELEC, the Commission on Elections, fighting for the future of my country. And I am challenging them to come down and disprove the evidence of massive election cheating in twenty ten, twenty thirteen, twenty sixteen, twenty nineteen, and twenty twenty-two general elections. And they're going to cheat again our elections this coming Monday. That's why I'm telling them how many Filipinos are you going to cheat on Monday, on election day.
one hundred million.
We will not stop fighting for the future of our country because this is the only country we have. It is our future. Bahala na silang bibitayan ng taong bayan. Oh.
Paghuli sa kanya!
George, bumaba ka dyan. Inaantay kita. Bumaba ka dyan, George. Ikaw talaga yung enabler ni Liza Marcos. Kaya nga hindi ako tumakbo eh. Kasi alam ko si Liza Marcos ang magbibilang ng boto through George Garcia. Kaya yan, George, sagutin mo yung clustered precinct number two forty, Barangay Santo Niño, Butuan City. O, sagutin nyo yan. Kasi hindi ako titigil sa pagdakdak at pag-expose sa inyo, sa inyong dayaan. Ulitin ko, George, sa Lunes, ilang Pilipino ang dadayain mo ang kanilang kinabukasan, ang kanilang boto. Bumaba ka dyan at kasuhan mo ako para doon tayo sa korte magsuntukan. Itong mga sinasabi ni General Rio, totoo yan. Lahat ng sinabi ni General Rio, yung sinabi niyang isang I P address lang, nandoon na yan noong pang twenty ten. Ang sabi ni General, uh, one nine two dot one six eight dot zero dot zero dot two. Noong twenty ten, it is one two seven dot zero dot zero dot one. Oh. So kaya, naniniwala ako na tama yung sinasabi ni General Rio. And we are here for a purpose. Sana marami tayo kasi hindi naman matitinag yan eh. Hindi matatakot yan kung ganito lang tayo. Pero kung dadami tayo, matatakot din yan. Lahat ng may puso, may kaba. So wag nyo kaming takutin dahil kayo, kaya nyo ring matakot. Diba?
Hindi Commission on Elections yan. Komisyon o eleksyon. Kung magbayad ka ng komisyon, papanalo kita. Kung ayaw mo magbayad, mag-eleksyon tayo. Kaya komisyon o eleksyon, pumili ka. Oh, yan. So mga kababayan, hindi naman tayo totally walang solusyon. Meron tayong solusyon. Ito yung solusyon ni Jay. Bilangin natin ang voter receipt, ang boto na nasa bal- resibo natin para masiguro natin na hindi tayo madadaya na mga nilalang na tulad ni George Garcia.
Yes!
Okay, finally, George, hindi ka bumaba, takot ka. Uulitin ko, George, sa Lunes, sa araw ng halalan, ilang Pilipino ang dadayain mo ang kanilang boto at kinabukasan. Maraming salamat po, mga kababayan.
Mabuhay! Maraming.